Hello, hello mga kaplantito, kaplantita. Kaya nandito na naman po tayo sa Garden Maintenance Work Services. Ayan, so manual uh, cutting of uh, blue grass po tayo mga guys. At the same time, ayan po, removal po unwanted weeds. Ayan po mga guys. Ganyan po ang trabaho po ng uh, bilang uh, landscape contractor mga guys. So ito po yung aming, ayan, ika-cut, ayan, tapos iwi-weeding. Ayan po mga guys, yung mga ligaw po na damo. Ayan mga guys. So, kitang-kita nyo po. Ayan, yung mga nais po nga magpa-service po ng garden maintenance. Ayan, so makipag-ugnayan lang po sa Del Ace Garden o kaya sa Del Ace Plants Maintenance Services ang aking page account. Ayan po mga guys. So, andun rin po yung mga details po. Pwede po kayo mag-email, Viber, WhatsApp. Ayan po mga guys.